Pinakamatinding taon sa kasaysayan na hindi mo gugustuhing maabutan. Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo T V. Ang mga virus at iba't ibang mga karamdaman ay libo-libong taon na natin kasakasama. Oo, ang kagandahan nga lang talaga dito ay hindi na ito nagdudulot ng sobrang tinding pagkawasak sa mga tao dahil mabilis na itong nagagawa ng paraan ng mga dalubhasa at mga siyentipiko. Pero alam mo ba, noong unang panahon ay merong salot na bumago ng kasaysayan ng mundo? Oo, at ito'y pumatay ng halos milyong-milyong mga tao. Ito ang sakit na tinatawag na bubonic plague o mas bantog sa tawag na Black Death. Kaya naman sa video na ito ay aalamin natin kung saang lugar ito nagsimula, saang hayop ito nanggaling, paano ito lumaganap, anong mga sintomas nito, at ilang tao ang namatay dito, at ang pinakamahalaga, sasagutin din natin kung papaano ito nagtapos. Isa na naman itong kapanapanabik na kwentuhan, kaya naman simulan na natin. Saan ito nagsimula? Nagsimula ito noon sa bandang Tian Shan Mountain Range sa Central Asia. Ang tawag sa bakteryang ito ay Yersinia pestis o ito yung mga pulgas ng daga. Nauna itong lumaganap sa Tian Shan Mountain pero hindi naman ito gaanong nakapaminsala doon hanggang sa ang lahat ay nagbago nang sumapit ang sixth century A D. Ito ang mga panahong ang imperyo ng Byzantine ay nasa tugatog pa ng kapangyarihan. At dahil malakas nga sila ay muli nilang kinuha ang Italian Peninsula para muling pagsamasamahin ang buong imperyo ng Roma. At dito, sa hindi inaasahang pagkakataon, naganap ang kahindik-hindik na kaganapan. Lumitaw ang bubonic plague sa Ehipto. Hindi pa gaanong mapaliwanag kung paano ito nakatawid mula sa Central Asia. At dito, magsisimula ang lahat. Saan ba galing ang bubonic plague? Nagmula ito sa mga infected na pulgas na nabubuhay sa mga daga. Ngayon, paano naman ito lumaganap sa iba't ibang lugar? Lumaganap ito dahil ang mga dagang infected ay nagtago sa mga barko. Oo, at ang mga taong nakasakay dito ay na-infect na rin kaya carrier na rin sila ng sakit. Kaya naman nang dumaong ang mga barkong ito sa iba't ibang lugar ay nakahawa ito ng napakaraming mga tao. Sa kabilang banda, may mga dagang infected ng mga namatay na rin, kaya naman ang mga pulgas ay naghanap ng bagong bahay at napili nito ang mga tao. Pag nakagat ka ng pulgas ay papasok sa katawan mo ang bakterium at sisirain nito ang sistema mo. Ang taong infected nito ay di makikitaan ng sintoma sa loob ng isa hanggang pitong araw.
Pero matapos ng ilang pang mga araw ay makakadama ka na dito ng malubhang lagnat, pagsusuka at tutubuan na rin ang katawan mo ng mga nagsasakitang bubos. Tutubo ito sa iba't ibang parte ng katawan mo. Damay dito pati kilikili, binti, daliri, talampakan, labi at marami pang iba. Napakasakit nito dahil buhay ka pa, bubulukin na nito dahan-dahan ang bawat parte ng iyong katawan. Dahil wala pang lunas dito noon ay pumatay ito ng napakaraming tao. Sa kabilang banda, ang mga tao noon sa Middle East ay wala pang access sa antibiotics at di pa rin nila alam na galing pala sa mga pulgas ng daga ang kanilang karamdaman, kaya naman di agad nila ito naagapan. Nagasik ng lagimang plague na ito at sumama ito sa mga barko mula Ehipto patungong Constantinople. At ang Constantinople noon ay ang pinakamalaking syudad sa mundo. At nang nakapasok dito ang sakit ay pumatay ito ng halos forty percent ng mga tao sa syudad. At pati emperor dito ay di nakatakas sa karamdaman. Dagdag pa, nakarating na rin ito sa pinaka-epicenter, imperyo ng Byzantine. Samantala, muling naglakbay ang barko lulan ng sakit. Nakarating pa ito sa mga daungan ng barko ng Mediterranean. At ang resulta, mabilis itong kumalat na parang sunog. At dahil dito, dalawampu't limang porsyento ng mga taong nakatira sa Eastern Mediterranean region ay namatay sa loob lamang ng ilang taon. Sa kabila pa nito ay halos milyong-milyong tao naman ang pinatay nito sa buong imperyo at sa buong Eurasia. At dahil sa milyong tao ang nasawi ay nagresulta ito ng malaking kaguluhan sa ekonomiya sa buong imperyo. Naglabas sila ng napakalaking pautang para lumaban sa digmaan sa muling pananakop nila sa Italy at sa may Western Mediterranean. Pero anyari, dahil maraming nasawi sa kanila ay kukonti na lamang ang nagtatrabaho para sa kanilang ekonomiya. At ang resulta, nawalan na ng pondo ang imperyo dahilan ng dahan-dahan nitong pagbagsak. Oo, dahil sa pagkaubos ng kanilang mga tao, bumaluktot ang imperyo ng Byzantine sa kahirapan. Dahil dito, ito ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng oportunidad ang Lombards na makuha ang Italia. At syempre dahil nga mahina ang imperyo ay sinamantala ito ng mga Islam at Arabs at pinagulong nila ng husto ang iba pang parte ng imperyo at sa kalaunan nakuha na rin nila ito. Ngayon dahil sa digmaan at sa sakit ay nung mga panahong yun ay halos fifty milyong katao ang nasawi dito at kung tutuusin, ito'y thirteen percent ng mga tao noon sa buong mundo. At dahil sa malawakang digmaan at pagkasawi ng mga tao ay naging oportunidad din ito para magsilabasan ng iba pang mga bagong imperyo at mga bagong relihiyon. Matapos nito, nanahimik ang bubonic plague hanggang mid-eighth century at ang lumipas na ang daan-daan pang mga taon ay muli itong lumaganap sa buong mundo. At sa pagbabalik nito ay mas marami itong pinatay na mga tao. Noong thirteen forty-seven ay muling lumabas ang bubonic sa Crimea at maraming nagkasakit na naman dito.
Samantala, nang nagpadala ng kagamitan ng sundalo ang Crimea sa China ay sumama sa biyahe nila ang bubonic. Kaya naman, nang nakarating ito sa probinsya ng China sa Hubei, malapit sa Wuhan, ay dito eighty porsyento ng mga tao sa probinsya ay binawian na ng buhay. Kumalat ng kumalat sa iba't ibang panig ng mundo ang napakatinding sakit na ito. Ito'y mabilisang kumalat na naman at pininsala nito ang buong Europa at Mediterranean. At sa pagitan ng thirteen forty-seven hanggang thirteen fifty-one ay pinadapa nito ng husto ang buong kontinente ng Europa. At sa five years lang itong nanalanta ay sixty percent ng buong populasyon ng kontinente sa European ay namatay. At di pa dyan nagtatapos dahil mas matindi pa ang naranasan ng mga rehiyon ng Mediterranean. Oo, ang mga rehiyon ng Mediterranean na Italy, France at Spain ay seventy-five percent ng kanilang populasyon ay binawian din ng buhay. Sa England naman, seventy percent din ng populasyon nila ang namatay at sixty percent naman sa Norway at twenty percent naman sa Germany. At ang Paris at London ay parehas fifty percent ng kanilang populasyon ng namatay. At ang Florence, sa sobrang tindi ng mga namatay sa kanila, ay di na sila nakarecover pa hanggang eighteen hundreds. Pero ang nakakapagtaka dito, may ilang parte ng Europa ang hindi naapektuhan ng salot. Oo, ang Poland, Hungary at Belgium ay di nadamay dito at di pa alam kung bakit nga ito nangyari. Ngayon ayon sa pag-aaral, nung mga panahong yon ay halos two hundred milyong katao ang mga namatay dito. At F Y I, ang buong populasyon lang noon ay four hundred seventy-five million lamang. Tama ka nang iniisip, halos forty-two percent ng tao noon ay namatay sa loob lamang ng ilang taon. At kung sa ating panahon nga ito nangyari, ay katumbas na ito ng thirteen point one five bilyong katao. Ngayon ganun pa man, halos two hundred years pa ang lumipas bago muling nanumbalik ang populasyon ng Europa. Pero teka, hindi pa rito nagtatapos. Dahil matapos ang ilang daang taon ay muling bumalik na naman ang bubonic sa ilang parte ng Europa at Middle East. Pero hindi na ito gaanong kalala gaya ng dati. Hanggang sa nito lamang eighteen eighty-five ay muli na naman itong nanumbalik sa China. Sinalanta nito ang Qing Empire hanggang sa British outpost ng Hong Kong at muli itong umikot sa India. At sumatotal, pumatay na naman ito ng halos labing dalawang milyong katao. At ngayon matapos nito, nadiskubre na ng mga tao kung saan talaga nagmula ang sakit at na-discover na rin nila kung paano ito lumaganap. At noong mga panahon na rin na ito, na-discover na rin nila ang antibiotic at dahil sa antibiotic, ang bubonic plague ay dahan-dahan nang nawawala. Pero take note, meron pa ring bubonic na naitala sa ating panahon. Noong twenty ten at twenty fifteen ay meron pang halos three thousand two hundred forty-eight na kaso ang bubonic sa buong mundo. At ngayon sa ating kasalukuyang panahon, salamat na lang talaga sa mga siyentipiko at nagawa nila ito ng paraan. Kung iisipin, milyon nang pinatay nito noon, pero ngayon nakakatuwang isipin na alam na natin kung papaano lalabanan ng The Black Death o mas kilala sa tawag na bubonic plague.